Magandang umaga po. Ito pong unang balita na MagUsapTayo by Vicky Ozawa. Bayan ng Fujikawaguchiko sa Yamanashi Prefecture, worker nagtayo ng barricade malapit sa likod ng Lawson Convenience Store. Sapat na sa mga turista ang bayan ng Fujikawaguchiko sa Yamanashi Prefecture, kilala sa ilang magagandang photo spot na nag-aalok ng halos perpektong kuha ng iconic na Mount Fuji ng Japan. Nagsimula ang bayan noong Martes na gumawa ng malaking itim na screen sa isang kahabaan ng sidewalk upang harangan ang view ng bundok. Ang dahilan, maling pag-uugali ng mga dayuhang turista. Ang Kawaguchiko ay isang bayan na binuo sa turismo at maraming bisita ang tinatanggap at tinatanggap din sila ng bayan. Ngunit maraming bagay tungkol sa kanilang mga asal na nakakabahala, sabi ni Michi Motomochi, may-ari ng isang cafe na naghahain ng Japanese sweet na ohagi, malapit sa malapit ng mablak na lugar ng larawan. Binanggit ni Motomachi ang pagtatapon ng basura, pagtawid sa kalsada na may abalang trapiko, pagwawalang bahala sa mga ilaw ng trapiko, pagpasok sa mga pribadong pag-aari. Gayunpaman, hindi siya natutuwa. eighty percent ng kanyang mga customer ay mga dayuhang bisita na ang bilang ay tumaas pagkatapos ng isang pandemic na napahinga na napanatiling sarado ang Japan sa loob ng halos dalawang taon. Ang kanyang lugar ay biglang naging sikat na lugar mga dalawang taon na ang nakakalipas, tila pagkatapos ng isang larawan na kuha sa isang partikular na anggulo na nagpapakita ng Mount Fuji sa background, na parang nakaupo sa ibabaw ng isang lokal na convenience store, ay naging social media sensation na kilalang bilang Mount Fuji Lawson, sabi ng mga opisyal ng bayan. Ang karamihan sa mga dayuhang turista mula noon nagsisiksikan sa maliit na lugar, nagdulot ng mga alalahanin at reklamo mula sa mga residente tungkol sa mga bisitang humaharang sa makipot na bangketa, kumukuha ng mga larawan sa abalang kalsada o naglalakad sa mga may ari-arian ng kapitbahay, sinabi ng opisyal. Sinubukan ni Fujikawaguchiko ang iba pang mga pamamaraan, mga palatandaan na humihimok sa mga bisita na huwag tumakbo sa kalsada at gamitin ang itinalagang crosswalk sa English, Chinese, Thai at Korean. At kahit na kumuha ng security guard bilang crowd control, walang gumana. Dumagsa ang mga dayuhang bisita sa Japan mula nang alisin ang mga paghihigpit sa hangganan ng pandemya sa bahagi dahil sa mas mahinang yen. Noong nakaraang taon, ang Japan ay may higit sa twenty-five milyong mga bisita at ang bilang sa taong ito ay inaasahang lalampas sa halos thirty-two million, isang record mula sa two thousand nineteen, ayon sa Japan National Tourism Organization at sa gusto ng gobyerno na maraming turista. Bagamat nakatulong ang mga umuusbong na turismo sa industriya, nag-trigger ito ng mga reklamo mula sa mga residente sa mga sikat na destinasyon ng turista tulad ng Kyoto at Kamakura. Sa Kyoto, nagpasya kamakailan ng isang sikat na distrito ng geisha na isara ang ilang mga pa- pribadong eskinita. Sinabi ni Motomachi na hindi niya maisip kung paano yung makakatulong ang itim na screen na kontrolin ang daloy ng mga tao sa makipot na pedestrian walk at sa kalsada ng sa tabi nito. At yan po ang unang balita na MagUsapTayo by Vicky Ozawa.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema niyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang susuko sa bawat laban, dito kami hindi ka iiwan. Yugto ng
Ito po ang pangalawang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Ang bilang ng mga bakanteng bahay sa Japan ay nangunguna sa record ng nine million. Ang bilang ng mga bakanteng bahay sa Japan ay tumaas sa bagong record na nine million noong twenty twenty-three. Tumaas ng five hundred ten thousand mula sa nakaraang survey noong two thousand eighteen na may mga kaso na itinulak ng pagkamatay ng mga nag-iisang matatandang may bahay, ipinakita ng datos ng gobyerno noong Martes. Ang bilang noong October one ay kumakatawan sa thirteen point eight porsyento ng mga lahat ng mga bahay sa bansa, na mataas din sa record, at nangangahulugan na isa sa halos pitong tahanan ang inabandona ayon sa Ministry of Internal Affairs and Communication. Ang pagdami ng mga bakanteng bahay, na kilala bilang akiya sa wikang Japanese, ay maaaring maiugnay sa mga kaso kung saan ang mga ari-arian ay hindi naaalagaan dahil ang mga solong matatandang naninirahan ay namamatay o pumasok sa mga nursing home, habang ang mga individual na nagmana ng mga ari-arian ay pinipiling manirahan sa mas maginhawang mga lokasyon ayon sa ministeryo. Ang pinakahuling bilang ay naglalagay na higit sa panggigipit sa mga sentral at lokal na pamahalaan na gumawa ng mga hakbang upang gibain o muling gamitin ang mga hindi nakatirang ari-arian, dahil ang pag-iwan sa mga ito ay maaaring magpataas ng mapanganib na pagguho ng mga gusali na humahantong sa pagkasira ng kaligtasan ng publiko sa mga lugar. Naging mabagal ang pag-usad sa pag-scrap ng mga naturang bahay dahil sa kahirapan sa pagtukoy sa may mga may-ari. Ang bilang ng mga bakanteng bahay ay umabot sa one point seven two million noong nineteen seventy-three nang magkaroon ng ma- maihahambing na data na binubuo ng five point five porsyento ng kabuuan ng mga bahay. Ang bilang ay tumaas sa four point four eight million noong nineteen ninety-three at nadoble sa nakalipas na thirty taon, ipinakita ng datos ng ministeryo. Sa nine milyong mga tirahan na walang tao, ang karamihan sa four point four three milyon ay magagamit para sa upa. Ang mga ibinebenta ay may bilang na three hundred thirty thousand habang ang mga walang laman na pangalawang tirahan tulad ng mga bahay bakasyunan ay nasa three hundred eighty thousand ayon sa datos. Ang katayuan ng mga natitirang three point eight five million ay hindi alam, tumaas ng three hundred seventy thousand mula sa nakaraang survey. Ang kabuuang bilang ng mga may bahay sa Japan ay tumaas ng two point six one million hanggang sa sixty-five point two million. Ang survey ay nagpakita ng mga inookupahan ay tumaas ng two point zero three million hanggang fifty-five point six five million na sumasailalim sa pagtaas ng mga solong sambahayan kahit na ang mga populasyon ay lumiliit. Ngunit sa kabila ng pangangailangan para sa mga bahay na nanatiling mataas, ang pagtaas ng mga bakanteng bahay ay nagpapahiwatig na ang mga ito ay hindi ganap na ginagamit. Ang Housing and Land Survey ay isinasagawa tuwing limang taon mula noong nineteen forty-eight. At yan po ang huling balita na MagUsapTayo by Vicky Ozawa.
Ito po ang ating Chika Talk for today. Rosanna Roces nanghihinayang sa pagkawala ni Ai-Ai delas Alas bilang kaibigan. Nagpahayag ng panghihinayang si Rosanna Roces sa pagkawala ng pagkakaibigan nila ni Ai-Ai delas Alas at umaasang matatapos ang kanilang twenty taon na alitan. Sa panayam kay Aiko Melendez, inamin ni Roces ng genuine ang pagkakaibigan binuo nila ng tanging ina, actress at nadismaya siya nang nasira ito. Kasi yung pinagsamahan namin noon, totoo, sobrang saya, sobrang nakakatawaan niya. Naalala tuloy ng dating Eat Bulaga host ang dahilan ng kanilang pagtatalo na ipinaliwanag na ito ay hindi pagkakaunawaan ng dulot ng third party. Makalipas ang twenty taon, umaasa pa rin si Roces na magkakaroon sila ng pagkakataong ayusin ang mga bagay-bagay dahil iginiit niya na hindi siya ang may sama ng loob. Iginiit ng Wanted Border actress na naniniwala siyang time heals all wounds dahil nais niya magkaroon sila ng pagkakataong ipagpatuloy ang kanilang pagkakaibigan. Noong two thousand seven, sa panayam ng P E P, nanatiling matigas si Delas Alas na sinabing hindi siya magbibigay ng komento tungkol sa kanyang away o pakikipagsundo kay Roces. At yan ang ating mga chika talk for today.